Wara! Wara!
Meron eh, minubit.
Minuri, minuri.
Maun?
Ye. Oh. Kalain man iwan ka kay kikiling-kiling sa amin hindi man.
Ay, kay magas ka sa pabo.
So, gasgasan. Okay. Ay! Okay, mauna na kami doon.
Oras na.
Ha?
Mendayo. Iya, ako tayo pa tayo na si Reza.
Oh, gawain mo na yan sa Iris. Gawain mo pa dito.
Tara ka mo. May pulis sa likod daw, may pulis.
Wara! Wara!
Meron eh, minubit.
Minuri, minuri.
Mauna, pag minura natin, mauna sila. Di mataban ko.
Ye. Oh. Kalain man iwan ka kay kikiling-kiling sa amin hindi man.
Ay, kay magas ka sa pabo.
So, gasgasan. Oh.
Nakalak na si Marisa pala.
Nakarang araw daw.
Sabi ko na nga ba, hintayin ang kabilogan ng buwan na yun. Bago maganak itong bata ko.
Oo. Oh. Sinanay Minda. Puno pa rito, puno.
Sampail.
Puno. Nag-ano ako, nandun na aking cellphone.
Ako?
Nag-transfer ako ng video.
Marami na uli?
Mahigit limandaan.
Huh, huh. Kabila. Salamat, bye. Kabila.
Nagkuha pala kami mga ka-vloggers ng yelo dito sa Jakat. At kulang na kami sa yelo. Doon na namin pinagire sa aming isda. Hindi ko na nakuha na ng video yung pagbubungkal namin ng yelo sa bodega nila at nitipid ko yung karga ng battery ko at malulubat na ang aking camera. At wala nang charger, kaya hindi na tayo nag-video kanina dun sa pagbubungkal ng yelo. At nasira yung aking charger sa bangka. Kaya hindi na tayo nag-video kanina sa pagbubungkal ng yelo.
Ganda. Masa man eh? Agihi daw. Ha? Ipainit, paluksuin niya yan series. Dinihikan. Ito ng puruhan, no? Yan na. Yan, ang oras natin alas tres disisiyete. Ang hapon. Medyo nag-uulan-ulan dito. Sa lubong sa silig. Kaya halos dalawang, dalawang araw namin hinila ito sila. Yan, salamat at malapit na. Matatapos na ito paghilaan. Ayan na yung puro ano, malapit na. Service size. Size ito, tres. Oh. Ay may. Ay hindi, maliit man.
Tres man talaga yan.
Yes, kung mother yan eh.
Kay Mayong yang gawa.
Yun yata ang kalulo.
thirty-three nga.
Yan. Wala nang walang karga.
Pakoy sa Fishport, one twenty, one fifty.
Asa si Lolo?
Ha? Mas mahal sa Fishport. one twenty, one fifty ang pakoy.
Yama, yaman kayo niyan.
Sa akin, kaya nga baka sira na yun.
Tanong ko sa Fishport kanina.
Kaya matagal na walang yelo eh, tapos nakapuno ng sako. Kaya mabaho na to sa ulan.
Dalawang square, oh.
Ulan! Mabaho na!
Tres niya ba daw
Pakoy!
Mga one twenty na yung pakoy dyan. May one fifty pa daw. Dalawa pinatanong-tanong ko na eh.
Ako'y na nga na, one fifty, posible na po ang tulingan.
Pinatanong ko sa pa. Wala daw pakoy sa Fishport eh.
Ano sino?
Wala.
Sino yun? Magkano?
one twenty, one fifty.
Baka pag ikaw ang bibili.
Baka siya magbili.
Baka kung ikaw bibili. Tinali na nila mga ka-vloggers oh, yung jacket doon sa payaw na yun. Oh. Tinali na service.
A.
Oh, bitawan na yata ito.
B. Ito na lang.
Ay, atin ito pala. Ay, atin, atin ito lubid.
C. Alanganin na tayo pumuto ako ng ano, Katimunan.
Hey, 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 ano naman dyan, Lubid?
Abot ay two twenty na nga kanina ang tawag.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Hindi, may tatagin natin yan.
Oh, walang, walang, ay, yung Pangulong dumating.
Walang, kahit ano, basta talaga pakoy. Wala daw makita pakoy.
Pag dumating ang Pangulong, kay Maxi, kay
Ayan, dami pakoy yan.
Si, yun. Yun ang marami.
batang ang bati.
Dito pag ako doon sa isa niyang asawa.
Eh kung sinabi mo doon sa pangalawa, ay taga ang abot sa'yo.
Sa G C pa talaga, napagchismisan talaga. Team Iris pa talaga.
Nabunyag tuloy yung babaero.
Wala ka bukan Team Iris oy. Tama na muna. Tama na muna, tama na. Babalik.
Oh, wala talaga.
Mamaya, sa mamaya, mamaya ka na, parang dingdong na lang muna.
Yan.
Lubid, lubid, lubid.
Pagkato.
Mamaya, mamaya pa rin, mamaya pa rin. Mamaya pa rin.
Ano mapandarin?
Wala pa na isa.
Kilingi daw, kilingi para mag-viral.
Kailangan na ng konti.
Kilingi daw ng kunti. <laughs>
Konti lang, konti.
Rigsa talaga kayo dyan.
Ha? Sayangan pa ko eh. <laughs>
Hindi na, hindi lang pa ko yung cellphone yan ma.
Ayaw. <laughs> Ayaw ha. <laughs>
Tos, tang lamas eh. Malikot pa naman yan. Nakatayo pa.
Oh, oh, nandiyan pa naman ang bugoy, oh.
Wala na yung utang pa. Malolo, hinahanap ka ni Maring doon.
Nandyan?
Wala na yung utang. Dahil sa pakoy, malulubog pa.
Hindi na si Martin, pati ikaw.
Kaya dugoon nga.